Paggawa ng kakanin ang hanap buhay ni Ate Lani sa Payatas sa Quezon City. Perwisyo raw ang napakamahal na sangkap na ginagamit niya tulad ng asukal.
Nagpili na lang ako ng ibang klaseng gagawin na mas mahinang gumamit ng asukal.
Tulad ng?
Ano, bibingka po. Eh, malaking tulong po sa amin. Kung bababa.
Brown sugar ang kanyang ginagamit na hanggang ngayon ay higit 80 pesos kada kilo pa rin ang presyo sa palengke. Malaking bagay para sa nagtitinda naman ng asukal na si Aling Teresita kung mas bababa pa ang presyo ng lokal na asukal.
Kung bababa ang asukal, makakatulong sa mga gumagawa ng kakanin. Kasi kaya hindi sila maka, ano, dahil mahal ang asukal. Maraming tumigil na gumagawa ng kakanin sa mahal ng asukal. Kumbaga sa ano, kung bababa siya, madadagdagan din ang customer namin.
Ang hinaing ni Aling Lani at Teresita sa mahal na presyo ng asukal ay maaring masolusyonan. Batay kasi sa inilabas sa Sugar Order Number 1 ng Sugar Regulatory Administration o SRA, tataas ng 1.85 million metric tons ang produksyon ng asukal sa 2023 hanggang 2024 crop year. Mas mataas ito kung ikukumpara sa sugar production noong 2022 hanggang 2023. Ayon kay Pablo Azcona, Administrator ng Sugar Regulatory Administration, wala ring dahilan para mag-angkat ng asukal sa ngayon.
Sa ngayon po, yung stock levels po natin ng raw ay sapat. It's better, a lot better than last year. Yung stock level po natin ng refined is more than 200% better. And the good news is we're also milling already in September 1. And medyo maganda po yung umpisa ng milling. So at this moment, there is no need to import. Ang dami pong asukal in country. Yung buffer po na ginusto ng pamahalaan po is there. So safe po yung supply natin.
Paliwanag pa ni Azcona, ang 1.85 million metric tons ng asukal ay muling ilalaan para sa domestic consumption. Nakasaad ito sa nilabas na SO1 ng ahensya na pirmado mismo ni SRA Administrator Pablo Azcona at DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban. Ang hakbang na ito ay upang siguruhing sapat ang supply ng asukal sa bansa at mananatiling stable ang presyo nito.
Yung 3,000 is 60 pesos per kilo po for raw sugar yun. Most of the pagdating po sa palengke, if you compute 60 pesos in Negros, then you ship it to Manila plus the kita po of the retailer and wholesaler, siguro po safe to assume po yung raw sugar po, the brown sugar, safe siguro po to assume yung 75 pesos.
Sa kabila nito, posible raw na bababa sa 10% hanggang 15% ang total raw sugar production ngayong crop year dahil sa banta ng El Nino phenomenon. At maaari rin itong kulangin ng 450,000 metric tons dahil nasa 2.3 million metric tons ang taunang demand sa asukal. Pero pag-aaralan anya ng SRA ang pagtugon sa posibleng kakulangan sa asukal sa susunod na taon.
Yung shortages usually is felt before the next milling po. So usually at the beginning of the next, let's say at the beginning first quarter of 2024, we should already start surveying and planning po kung talaga bang kukulang tayo or talaga bang kailangan mag-angkat po.
Base sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa higit 80 pesos kada kilo hanggang 110 pesos kada kilo ang refined sugar. 80 pesos hanggang 95 pesos kada kilo naman sa wash sugar at 78 pesos hanggang 95 pesos naman sa brown sugar. Ilan sa mga palengke sa Metro Manila ang nagbebenta sa ganitong presyo ay Commonwealth Market, Guadalupe, Las Piñas, Malabon, Marikina, Mega Q-Mart at iba pa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.